At dahil naman sobrang init ngayon, so gagawa tayo ng easy palamig para sa tag-init. Tara, simulan na natin! So meron tayo ditong watermelon since watermelon season ngayon at medyo mura ang watermelon ngayon mga mamis. So ito na lang ang ating gagamitin. Dalawang prutas lang ang ating gagamitin dito. Mura lang talaga ang watermelon dito sa probinsya. At kung sinwerte ka na nasa farm ka bumili, mga 18 to 19 pesos lang per kilo. But kung sa fruit stand, mga around 30 to 35 pesos per kilo. Ito napaka-fresh, napakasarap nito at napakatamis. Katamtamang dami lang ang gamitin natin dito, mga around 3 to 4 slices lang. Dito kinuha lang natin ang laman gamit ng kutsara. At mas mainam na sa gitna natin kukunin yung laman para walang buto na masama. Mas mainam din kung seedless watermelon ang ating gagamitin kasi hindi na tayo magtanggal pa ng buto nito. Ito na ang total na laman na gagamitin natin mga mamis. Gagamit din tayo dito ng isang pirasong buko. Kudkurin lang natin ito hanggang sa makuha natin ang buong laman nito. At para sa pampalasa naman, gagamit tayo dito ng creme densada. Hindi natin ginamit yung buong lata. Mga 3/4 of a can lang ang ating ginamit. At syempre dahil sobrang init, gagamit tayo dito ng ice cubes. At itong nabili kong ice cube molder mga mamis, silicone na ito at napakadali lang tanggalin. Meron pang takip. So malinis ang ating ice kasi mineral water at hindi talaga makontaminate ang iba't iba pang mga nilagay natin sa freezer. At ito nalagyan na natin ng ice cubes. I-mix lang natin para ma-fully combine or mahalo lahat ang mga ingredients. At para mas maging malinaw pa ito, magdagdag tayo dito ng grated cheese. This is optional mga mamis, pwede niyong lagyan or hindi. Mas madaming cheese, mas masaya at mas masarap. Ito na mga mamis, ready to serve na ang ating napakasarap na cheesy watermelon buko salad. Napakainam talaga to sa mainit na panahon at very easy lang gawin. Tipid! Dahil creme densada ang ating ginamit at hindi na tayo bibili pa ng all-purpose cream at condensed milk. Talaga namang napakasarap nito at takam na takam talaga tayo. At syempre ang aking anak na mahilig talaga sa dessert. Bet talaga niya at binalik-balikan pa. Ayan na po mga mommies. Thank you so much for watching. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe. Bye!